Hello, hello, good morning po sa atin lahat. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaksyon or opinion o mga pahayag sa ating mga nangyayari sa ating buhay. Lalong-lalo na dyan sa Pilipinas na talaga naman na ang mga agupit ng bagyo talaga nakakalungkot po at nakakapanlumo sa ating mga kababayan na itong dumaan na Bagyong Kristine na talagang maraming nawalang buhay at marami pong nasalanta talaga na walang pinili na maging mahirap o mayaman o milyonaryo po ay talaga pong sama-sama. Kaya minsan po sa mga tao na nagsasabi na karma, walang karma po doon sa agupit. Iyon ay panawagan na sana po tayo ay magbago. Isipin na ang buhay ay panandalian lang, no? At dito po sa nangyari na may nababasa ako na sa live ni Paring July, nandyan ako na nagmamanman na sasabihin nyo, kinarma si Paring July sa agupit ng bagyo na Kristine. Karma sa'yo yan. Pero alam niyo po mga kapatid, yung nagsasalita ng ganitong karma, hindi nyo iniisip sana bago kayo mag-comment na karma, isipin nyo paulit-ulit bago kayo mag-comment. Dahil sa agupit ng bagyo, walang pinili po yun. Walang karma pag ang kalamidad po ang dumating. No? At sino man mahirap at mayaman, ang kalamidad po ay walang pinipili. Kaya kung ano man ang sinasabi nyo kay July Paunil na karma, isipin nyo po muna before kayong mag-comment. Dahil walang kagustuhan ni sino man na mawalan ng minamahal, ng mga kamag-anak, kaibigan, dahil lahat po yon agupit ng Bagyong Kristine. Nakakalungkot po. Hanggang ngayon, hindi po ako makapaniwala.
Diba? Sa Samar, nakita nyo kung papaano rin sila inagupit ng bagyong na yan. Walang pinili po. Kaya please lang naman sa mga tao na mahilig gumawa ng issue, manluloko, sana magbago kayo. Bago kayo mag-comment, isipin nyo ng 10 beses kung tama ang i-comment nyo dahil nakita nyo naman kung ano ang nangyari sa mga nasalanta ng bagyo at iyan may padating at may padating po ng bagyo. Sana po lagi tayong nakahanda na lumikas para po ang mga material na bagay, bahay, yan ay maibabalik. Pero kung ang buhay ay kinuha sa atin, hindi natin po, dahil ang buhay po ay iisa lang. No? At sana doon sa nag-comment na karma kay July Paunil, sana naman po wag sa inyo tumama. Dahil yung mga pinagsasasabi nyo yan na walang, ano ba tawag doon? Walang dapat sabihin na karma dahil ang karma po sa buhay natin, darating yan kung masama kang tao. At ipag-aagupit talaga yan sa'yo dahil wake up call po ang nangyari ng kalamidad yan ng Bagyong Kristine na dapat tayo ang kalikasan ingatan. Magbago ang mga tao na mga masasama dahil wake up call po yun sa atin na tayo pong mamamayan Pilipino magkaisa, huwag tayo basta-bastang manluluko ng tao, magtulungan, yun po ang the best nating gawin. At manampalataya tayo na sana po wala na pong mawala ng buhay. Di ba? Kaya wag natin po sasabihin July Paunil kinarma. Dahil hindi lang si July Paunil ang tinamaan ng agupit ng Bagyong Kristine. Halos po, kung napapanood nyo, ang hirap po tanggapin kung may mga kaibigan tayong nawala.
Mga kapatid natin na nawala. 'Di ba? Kaya sana po, ingat naman kung magsasalita kayong karma. Kinarma si July Paunil dahil ano, pinasok ang loob ng bahay nila. Lahat naman alos po. Kung nakikita niyo po yun, na nagmistulang dagat ang kalsada sa Albay. Ang dami pong naapektuhan, di ba? Kaya dahan-dahan kayo magsalita ng karma dahil hindi po maganda yung nagsasalita ng karma sa kapwa. Isipin niyo ang mga nawalan, di ba? Kaya dahan-dahan po tayo na magsalitang karma dahil hindi po maganda yung nagsasalita tayo ng karma sa kapwa natin. Dahil pag tayo po ang binalikan, nakakaawa po. Sana yung nagsasalitang karma, hindi sa inyo mangyari. Di ba? Dahil pag nangyari sa inyo, baka sasabihin nyo, ito na yung kastigo ni Dio. Di ba? Mahirap po yung basta tayo nagsasalita ng karma. Ang hirap po. Di ba? Ang lungkot. Mga kapwa natin, Pilipino, sana po huwag sa inyong mangyari. Dahil July Paunil, hindi yan ay karma. Ang karma po, yung ikaw lang ang pinarusahan, pero lahat po halos, mayaman, mahirap, walang pinili po ang kalamidad. No? Kaya dahan-dahan po tayo sa pagsasalita dahil po may kabayaran yan. Iyon po ang nangyaring kalamidad, yung Bagyong Kristine, marami pong yung naapektuhan. Sana naman po kilabutan kayo. July Paunil, hindi karma yung nangyari sa kanya. Isa siya sa mga nasalanta ng bagyo, nadamay, dahil yun po ang talagang nangyari. Talagang malakas yung agupit ng bagyo. Malakas talaga. Grabe po talaga na may natabunan ng mga bahay, mga tao. Di ba kayo natatakot nun, mga kapatid, na sasabihin niyo karma? Karma, kung ano bang karma na yan? Di ba?
Grabe kayo, di ba? Sobra. Sobra. July Paunil, kahit kailan hindi siya kinarma. Isa siya sa mga natamaan ng agupit ng bagyo. Kaya sana ipagdasal na lang natin na sana po sa mga susunod na mayroon dumating bagyo o anumang kalamidad, sana po ay ligtas ang ating mga kababayan. Yun po dapat ang ipanalangin natin na sana po hindi na maulit. Diba? Ganun sana po. Huwag si July Paunil ang sasabihan niyong karma dahil halos tinamaan ang agupit ng bagyong Kristine. Yan lang mga kapatid. Sana po naman dahan-dahan tayo mag-comment na hindi maganda. Dahil po panalangin na lang natin na sana po hindi na maulit ang mga nangyari ng bagyong Kristine. Yan lang po. Maraming salamat at sana po ay tuloy-tuloy na at ang hirap magsimula po mga kapatid. Hindi tayo yung monstro na ipananalangin natin sa kapwa natin na may mangyaring hindi maganda. Yun lang, marami pong salamat at sana po ay mag-iingat tayo palagi at alam naman natin ang bagyo na sunod-sunod po yan dahil yan po talaga ay dumarating, lalo na kung may mga abagat, di ba? At sa amin ngang lugar, talagang apektado yung mga magdadagat at ang bahay nila nga ay talaga pong naapektuhan. Eh, hayaan na lang natin, maging mabuting tao na lang tayo. Ipanalangin natin na sana po ay hindi na maulit ito. Wake up call po yan sa atin diyan sa Pilipinas at lalong-lalo na po ang kalikasan. Dapat pangalagaan para hindi na po maulit at sana po lagi tayong nakapaghanda. Yan po ay isipin natin na tayo pong mamamayan na dapat tayo po wag magtatapon ng mga kung ano-anong pwedeng ibara sa dinadaluyan ng tubig dahil iyan po ang pinagsisimulaan kaya po nagbumabaha ang isang ilog o tumataas dahil barado o anuman, di ba? Ganun sana po tayo yung maging maingat, di ba po? Kaya marami pong salamat. Tayo po ang mga Pilipinong dapat magtulungan, huwag po magsiraan. Maraming salamat po. Paalam sa inyong lahat. Bye-bye. We love you so much. Bye-bye.